Opo, ang isang alegasyon ay sa 2026 budget, meron din pre-ordering. At ang hinihiling natin sa DPWH ay ilabas ang listahan ng mga non-allocable projects na mga 95 billion pesos ang ating estimate na non-allocable projects na ilang beses na nating hinihingi, hindi inilalabas ng DPWH. Kasi pag ilalabas po ang listahan ng non-allocable projects, maaari ng taong bayan siya sa atin ano ang mga proyektong ito at bakit ito pinili, at baka ang malalaman natin ay hindi pala siya pinili dahil doon ang pangangailangan, baka siya ay pinili dahil yun ang pwedeng mga proyektong pagkakitaan.
I-correct ko lang ho dito kung ano, yun na babanggit ng Philippine Center for Investigative Journalism, kasi inilabas nila yung listahan ng mga district sa buong Pilipinas na may matataas na nakuhang allocables, ano. Isa doon sa mga nakakuha ay yung distrito ni Congressman Sandro Marcos, Presidential son. Nakita ho ninyo yung listahan na ito, Kong?
Opo, ang listahan po ng allocable ay bahagi lang ng total budget. Halimbawa, sa 2025, 1 trillion ang DPWH budget, 401 billion yung allocable. Ibig sabihin, may 600 billion na non-allocable. Kaya kung tignan natin ano yung total budget, meron din kasing malaking mga budget na nagparking sa mga probinsya tulad ng Mindoro at Albay.
One last question on my part bago kay Bombo Ever, ano. Sinasabi na may parang sinusunod yata ang Department of Public Works and Highways na parang, I'm not sure kung anong right term, pero parang algorithm yata sinusunod para ma-compute yung i-distribute na pondo para doon sa bawat distrito, with the help of course ng mga kongresista. Nakita ho ninyo yung algorithm na to, Kong?
Opo, at sa totoo lang, ang sabi nga ni Sec Dizon mismo, hindi niya naiintindihan ano yung algorithm na to. Kasi walang algorithm. Kung ano po yung dinesisyonan lang ng dating liderato ng DPWH, yun yun. At may mga maliliit na distrito na malaking budget, may mga malalaking distrito na may maliliit na budget. Kaya ang ikinalulungkot ko, kahit na bago na ang liderato sa DPWH, pareho pa ang ginagamit natin na formula para sa mga budget na ito. At baka may mga dahilan na yung mga nabigyan na ng budget ay mawala sa kanila yung budget. Yung mga hindi naman nabibigyan ng budget, tanggap lang nila na ganun talaga. Pero ang panukala ko ay sana baguhin natin ito bago maaprubahan ng Kongreso ang 2026 budget.
Oo. Ano to, Kong, na-formulate based doon sa pork barrel dati? So, pwede bang sabihin na ano, modern pork barrel ito sa ngayon?
Opo, opo. Talagang pork barrel siya. Pero hindi lang siya pork barrel. Pork barrel siya na hindi transparent at hindi pantay-pantay.